Nakakatakot. Mismo panakot nila, masususpindi ka.
Yes.
Panakot nila, hindi ka mag-aabuloy. Ang laking ano nun, ang laking trauma sa isip mo na pag hindi ka nag-abuloy, may kasalanan ka, may impyerno ka ng equivalent mo.
Mm. Oo, eto nga si DSR, sabi niya, magkikita-kita na lang tayo sa finals, yung naninira.
O hindi ko siya makikita sa finals, ibang finals ko. Wala siya sa finals.
Oo, at saka yung pupuntahan natin, direksyon, sa awa at habag ng may kapal, eh, harinawa, eh, mapunta tayo doon sa kanyang pangakong buhay na walang hanggan. Itong kay DSR ay malabo, malabo siyang makapunta doon. Bakit?
Hindi ko alam sa sana.
Sabi ng Biblia, sa aba ng pinanggagalingan ng katikisuran.
Oo. Ito nga, Brad, hindi ba yung may issue ngayon, mga construction concern ngayon ng government natin.
Yes.
Tapos napaisip lang ako. Ang demonyo naman kasi, hindi ka naman pahihirapan.
Mm.
Sasabihin ko, masarap yan, gawin mo yan. Pag ginawa mo yung mabuti, mahihirapan ka.
Mm. Kaya ganun yung ginagawa niya ngayon. Yung good works na sinasabi nila, no, it's not a good works. Ano yan, pandaya ni SATANAS yan. Good works, tapos nagbababoy kayo, biruin mo, principal ka, worker kayong pareho mag-asawa, tapos magkakalunyaan kayo.
Mm.
Biruin mo, pianista pa ni DSR yung kalunya mo, best friend mo pa yung asawa niya, mag-best friend kayo. Ay,
Yung Glenn na ako, yung matangkad yun, di ba? Di ba dalawang Glenn?
oo.
Maliit tsaka Glenn.
Oo, ano rin yun. Ano rin yung kain buntot din ni Bes yun.
Kaya nga. Eh, lagi rin sa ano yun dati.
Mm.
Pero mayaman.
Mm. Oo, mayaman na yun. Biruin mo, isang kain, isang gatas nun, isang putok, eh, magkano ang bayad doon?
<laughs> Ay, ay, ay.
Mm.
Hindi, naalala ko lang kasi yung, di ba, nag-aabono-abono sila sa ano, dun sa pangbili ng something sa lokal, pambili ng something, yung 16,000 sabi.
Mm. Mm. Mm.
Tapos <clears throat> grabe yun, no?
Mm. Sa Canada.
Ah, Canada pala yun. Oo, Canada. Oo, naalala ko.
Canada.
Kasi naalala ko yung isang storya nung ano, nung nag-rant ako kasi nung minsan, ewan ko kung may makakaalala pa nito. Ay, baka kung papanoorin to ni Bradlito, maaalala niya.
Mm.
Yung ano, sa Vietnam noon, ang nandun sa isang lokal tayo. Tapos naalala ko lang bigla, kaya napatanong ako sa'yo kung magla-live kayo. Bali, ang nangyari, nagpunta kami ng Danang ni na Brad Boyet, yung asawa niya. Tapos, tsaka yung isang pamangkin nila. Tapos nagkita kami sa Danang ni Sis Gigi. Napag-usapan doon ng matagal yung paglipat ng lokal kasi ang concern ko noon is yung lokal na lilipatan worth parang 1,200 or $1,300 US dollar per month.
Mm.
Tapos, Lokal nun was like 500. Sabi ko, bakit tayo lilipat dun sa one something? Sabi ko, kasi nahihirapan na nga yung mga kapatid magbayad dun sa 500.
Mm.
Eh, yung pa kayang 1,000. Ganyan, ganyan. Kung di ako nagkakamali, ako lang yung nagrarant nun. Tas andun lang si Brad Boyd, nakikinig siya. Tas si Sis G, nakikinig din siya. All of a sudden, nung pagbalik namin, tumatawag sa akin si Brad Lito. Sabi niya, bakit ko daw kinokontra yung gusto? Parang ganun.
Mm.
Tapos, bakit daw hindi ko sinabi sa kanya ng personal? Eh, kasi nung time na yon, kami-kami lang naman nag-uusap for about random things. Kataon lang na nagpunta dun yung topic. Tapos ako naman, syempre, mayroon naman akong sarili kong observation. Sabi ko, ang concern ko lang nun is, ang concern ko lang, Brad Lito, kasi nahihirapan na nga kayo sa 500, kukuha pa kayo ng 1,000. Sabi ko gano'n.
Mm.
Kaya naman sa akin yun, hindi naman ako nagrereklamo kung may tulungan sa lokal. I'm just saying, hindi naman lahat ng kapatid, sabi ko, kayang magbigay ng something for. Kasi hindi lang naman yun ang binabayaran, di ba? Tapos sabi niya, maayos naman tayo, di ba? Parang gano'n siya. Yung, ang dating sa akin, parang na-offend sila na kino-question ko yung ganong klaseng direction. Kasi mas malaki naman yung lokal, ganyan, ganyan. Ako naman, wala naman akong problema kahit maliit yung lokal. Kasi parang minulat naman tayo na dapat magtipid, na dapat, alam mo yun, ilagay sa pangangaral yung something. Eh, hindi naman pangit na pangit yung lokal.
Mm.
Nagkataon lang talaga na maliit yung lokal. Kasi marami nakatira doon. Yung bago pa yung lokal kung saan kita nakilala, bago pa nun, yung prior nun.
Bago pa sa Pumihong.
O, bago pa sa Pumihong, yung before that. So, yun lang ang ano ko. Ang ano ko lang, ang dating lang sa akin. Oo nga, no, may mga ganun pala, may mga ganun talaga silang ano, yung ugali na pabida, nahihirapan naman. Tapos hindi sinasaalang-alang yung mas nakararaming nahihirapan. Kawawa lang.
Totoo yan. Ano sila, kanya-kanyang pabango, pasipsip sa namumuno.
Oo. Oo, tapos naalala ko pa yung isang sinabi nung ano ni Sis na kung saan na-offend yung bagong kapatid. Parang naanib siya ng 2021 or something. Yung sinabi niya na, ay hindi, 20 years ago na naanib.
Mm.
Tapos nung narinig daw niya na sinabi nga ni Daniel Razon yung ano, yung makakapagpatayo ba ng poste yung abuloy mo.
Mm.
Na-offend din siya. No? Which is talagang offensive yun. Hindi niya naiintindihan sinasabi niya, no? Talaga. Sabi ko, akala ko ako lang ma-offend or ikaw lang ma-offend or something. Na-offend. Imagine mo kung ako na-offend, siya na-offend. Paano kaya yung iba pa?
Meron ng silent closet exiter.
Diba?
Exiter na sila by heart pero dumadalo pa sila. So they are from Europe, somewhere in Europe. Hindi ko na lang i-disclose kung saan. Grupo yon, grupo sila. Naku, ang dami nila, grupo sila. Tapos sabi nila, ako na-offend ako, sabing ganyan. And yung mga kasama ko, sa sinabi ni DSR na makakapagpatayo ba yung ano? Eh, kilalang kilala ko yung kapatid na yon. Ano yun, kung tumulong yun, daang libo.
At saka, naku, no, sabi niya, ako, kilala mo naman ako, sabi niya ganyan, when it comes to monetary matter, sabi niya ganyan.
Di ba?
Ako, na-offend ako, hindi para sa sarili ko, na-offend ako para sa mga kapatid na mahihirap. Di ba si Jesus Christ nga, yung isang yung dukhang babaeng bao, sabi niya ganyan, pinuri pa niya yung abuloy ng dukhang babaeng bao.
Oo, totoo. Mm-hmm.
Tapos itong si DSR is mocking and is belittling, minamaliit niya.
Hindi niya naisip, no? Ewan ko doon, may something talaga yun. Hindi niya naisip na yung pangangantsaw niya sa'yo, reflects on how he is as a person.
Eh pa.
Not, hindi na necessarily leader. As a person, na tumulong ka ng maliit, tumulong ka ng malaki, basta bukal sa loob mo, dapat ma-acknowledge yun eh.
Exactly.
Diba?
But for them, it's not.
Tapos nasa pulpito ka, makakaya.
Tapos ito pa, biruin mo. Papasamain nila ngayon. China-challenge ko nga sila, Albert Reyes. Naku, hindi ninyo pwedeng pasamain si Sister Wilma at saka si Brad Manny. Yung bagong exiter lang yun sa Pampanga.
Bakit?
Naku, diakono yun sa malaking coordinating center. Pinakamalaking coordinating center sa Pampanga. Yung Dolores Coordinating Center.
Angeles? Ah, Dolores.
Oo, naku. Hindi nila pwedeng pasamain yun. Diakono yun. Nag-exit, retired police yun. Ay.
Ah. Tigsabihan, yung sino yung Albert sa Angeles? Worker yon, yung maliit?
Albert, maliit. Ah, diakono yun, yung matanda na puting buhok.
Yung sinabi, siya ba yung nabanggit mo kanina?
Hindi, yung Albert Reyes na binabanggit ko, yun yung district servant. Iba, iba, iba yun. Diakono tsaka district servant naman ito. Magkapareho lang ang pangalan.
Tapos may isa pa akong gusto ko sabihin, isa pa, baka makalimutan ko lang. Yung last na dalo ko sa Angeles, Angeles yan sa Angeles. May binautuhan sila. Kung di ako nagkakamali, walang 14 years old.
Mm-hmm.
13 lang at 14.
Mm.
Ano ba yan?
Deteriorating.
Nag-iisang binautismo man. Wala pang 14.
Mm.
Wala pang 14. Ang bata.
Mm. Samantalang noon, ako, ini-screen pa yan. Ngayon, makapagbautismo na lang sila kasi deteriorating na talaga yung number of baptism.
Oo. Palagi ko nga. Yun isa yung last na ano ko rin na dalo ko nun eh. Tapos nung sinasabi niyo na pailaw, pailaw, tatandaan mo, nag-message pa ako sa'yo na ang ganda ng mga songs.
Mm.
Tapos, yung first time ko nakita yung pang pailaw-pailaw na yon, ah, ganda, bago ah.
Oh.
Aba, ginawa nila every SPBB, nagpapailaw na sila. Ano ba to? Parang concert.
Mm.
Hindi ko na feel.
Naging kulto na talaga. And even before naman, kulto naman talaga eh.
Yeah.
Hindi lang natin siya na-recognize kaagad. Lately, do we found out na kulto pala talaga siya.
Ang kagandahan lang, ako hindi naman sa ano, kasi maraming mga nagpanatics, naging close sila sa outside.
Yes.
Siguro kaya hindi ako nahirapan kasi ano, hindi naman ako nag-cut na. Kasi na may mga Katoliko, wala nang problema yan. Kahit saan ka pumunta, friend-friend pa rin sila eh. Ang dami ko ang kaibigang iglesia.
Mm.
Hindi naman, I never lost contact.
Yes.
I'm still,
Merong newly exited sa pamilya sila from the Middle East. Sabi niya, bro, nahihirapan po akong i-accept yung mga ni-reveal mo, sabi niya ganyan.
oh.
Very, very disturbing sa pagkatao ko. All the while na akala ko nagbabanal tayo, ganito, ganyan. Tapos yung leader pala natin is doing worse than other people outside the church is doing.
Pero matindi yun, yung revelation mo na yun. Actually, hindi ko rin maisip yun eh. Parang, hindi ko rin maisip. Sa akin ha, parang ang, ayoko isipin.
Ay, Sis Ruby, meron lang si Sister Elizabeth Caballo from Canada. Nagpapa-shoutout siya kasi birthday daw niya ngayon. Shoutout mo naman, Sis Ruby.
Happy birthday, nakita ko nga yung post niya. Happy birthday po, sis.
Sabi niya, 3 araw ko lang napanood yung videos mo, Brad Badong, nag-exit na ako. Nung una, siguro mga 2 months kung kausap yung asawa niya, sikreto sa Viber, kasi kinuha niya yung Viber ko kasi dahil panatiko nga daw itong si Sis Beth Caballo. Pero nung narinig niya yung nagulat ako. 3 araw ko lang po pinapanood yung video niyo, nag-exit na po ako. Nakakatuwa naman, and you are a part of that, Sis Ruby. Yung paglaya ng mga kapatid. And all of you are part of the freedom of each other.
Oo, kasi salamat sa Diyos, ano, kasi masakit sa kalooban na harap-harapan ka niloloko. Eh tapos ang bondage mo, fear.
Exactly. Yes. And the thing that they are instilling to us, they are using the Word of God.
Isipin mo, panakot ang ano, nakakatawa. Bisan mo panakot nila, masususpindi ka.
Yes.
Panakot nila, hindi ka mag-aabuloy. Ang laking ano nun, ang laking trauma sa isip mo na pag hindi ka nag-abuloy, may kasalanan ka, may impyerno ka ng equivalent mo.
Mm-hmm. Oo, eto nga si DSR, sabi niya, magkikita-kita na lang tayo sa finals, yung naninira.
Uy, hindi ko siya makikita sa finals. Ibang finals ko. Bahala siya sa finals.
Oo, at saka yung pupuntahan natin, direksyon, sa awa at habag ng may kapal, eh, harinawa, eh, mapunta tayo doon sa kanyang pangakong buhay na walang hanggan. Itong kay DSR ay malabo, malabo siyang makapunta doon. Bakit?
Hindi ko alam sa sana.
Sabi ng Biblia, sa aba ng pinanggagalingan ng katikisuran.
Oo. Ito nga, Brad, hindi ba yung may issue ngayon, mga construction concern ngayon ng government natin.
Yes.
Tapos napaisip lang ako.
Ang demonyo naman kasi, hindi ka naman pahihirapan.
Mm.
Sasabihin sa'yo, masarap yan, gawin mo yan. Pag ginawa mo yung mabuti, mahihirapan ka.
Mm. Kaya ganun yung ginagawa niya ngayon. Yung good works na sinasabi nila, no, it's not a good works. Ano yan, pandaya ni SATANAS yan. Good works, tapos nagbababoy kayo, biruin mo, principal ka, worker kayong pareho mag-asawa, tapos magkakalunyaan kayo.
Mm.
Biruin mo, pianista pa ni BSR yung kalunya mo, best friend mo pa yung asawa niya, mag-best friend kayo. Ay,
Yung Glenn na ako, yung matangkad yun, di ba? Di ba dalawang Glenn?
oo.
Maliit tsaka Glenn.
Oo, ano rin yun. Ano rin yung kain buntot din ni Bes yun.
Kaya nga. Eh, lagi rin sa ano yun dati.
Mm.
Pero mayaman na.
Mm. Oo, mayaman na yun. Biruin mo, isang kain, isang gatas nun, isang putok, eh, magkano ang bayad doon?
<laughs> Ay, ay, ay.
Mm.
Ay, nako. Sa totoo lang yung sinabi mo tungkol kay Best na pagkamatay niya, is really a revelation, it's really a shock. Hindi pa ako makaget over ngayon kasi may isa akong natatandaan, hindi ko makakalimutan sa consultation na nagsabi dun sa kay Brad Eddie na nire-rape siya ng asawa niya bago magpasalamat. Anong pakiramdam ni Best nun nung sinabi yun sa kanya?
Mm. Hindi ko nga actually yung mga worker na mga closet, hindi rin nila maiano, nahihirapan kami na i-absorb yung fact na yun. Kasi bakit ganito, bakit ganun? Sabi ko, na ano tayo, na hypnotize tayo doon sa dilemma na ito yung totoo, tayo ang totoo, tayo ang maliligtas.
Oo.
We are being hypnotized. Kapampangan eh, hypnotized. <laughs> Hypnotized.
<laughs> Hypnotize.
<laughs>
Yun talaga lumalabas. <laughs>
Yes, yes. And ako ngayon, yun sabi ni Brother Ariel Estanislao, Exeter to sa Canada. Sabi niya, bisikleta pa lang, daang libo na. Biruin mo, pinapabenta ninyo yung mga cellphone ng mga kapatid. Tapos kayo mismo, bisikleta pa lang, luho na. Di ba kayo makakapag-bike na tag 10,000, tag 20 mil? Bakit daan libo ang worth ng mga bisikleta ninyo?
Correct. Kelvin ba yun? Ano pangalan ng kapatid sa Canada? Yung tawag dito, child support.
Yes.
Child support, walang patawad. Parang, ay nako, pambihira.
Biruin mo, pati, eto pa, pati yung mga insurances ng mga kapatid sa North America, pinapa-withdraw ni Brad Joe.
Wala. Draw.
Yes, na Huwag nyo nang ituloy yan, yung sayang lang yung ano nyo, itulong nyo na lang sa gawain.
Ay, parang ano lang yan, huwag nyo nang pag-aralin yung mga anak niyo, mag-end of the world na, itulong nyo na lang sa iglesia yung ano, wish.
Pero yung mga anak nila nag-aaral sa mga international school, biro mo, magkano ba ang tuition fee sa Ridley International School sa Pasig? Sa likod ng White Plains?
Exactly. Di ba nga, nung sinabi ni, kwento ni Best yun eh, nung iniimbitahan daw sila ni GMA dahil yung apo ni GMA ay kaklase na ni ano, ni Teban.
Ni Teban, kaklase ni Teban sa Ateneo de Manila University sa Katipunan.
Tama? Doon pa lang sabi ko, bakit niya kayong kaklase? So, doon sila nag-aaral, tapos yung mga bata nag-aaral.
Oo. Oo, yun, walking distance lang yung ano, walking distance lang yung La Vista sa Ateneo.
Diba? Oo. Oo nga, pero ang point ko, yun nga yung sinabi mo, yung mga kapatid, nagtitipid, tas ikayo, puro luho kayo, nakakataas kayo ng presyo.
Oo, tapos pagka nagsalita ka, sasabihin tisod ka, mahina ang faith mo.
Nakakataas. Correct! Isa pa yan. Ay, nako, isa pa yan.
Biruin mo, manonood ka ng
Bawal mag-agis agad ng ano, ng worker, i-call out ka agad. Ano yun, bawal na talaga mag-express. Daig pa ang feminist.
Exactly. Biruin mo, manonood ka ng concert ni Taylor Swift na the ticket is worth na makabili ng sasakyan.
Pangkabuhayan showcase na nga ang ticket nun.
Pangkabuhay. Exactly.
Pinabubuhay ko.
Exactly.
Mag-observe lang kayo, hindi namin kayo pinipilit umalis, pero wag na lang din kayo mag-aabuloy. Kapanawagan din to ni Brad Badong. Tingnan ninyo kung anong mangyayari kung hindi pera-pera lang talaga yan.
Exactly.
Alam niyo yan sa kalooban niyo na hindi kayo maalwan. So, hindi naman gusto ng Panginoon na pahirapan yung sarili niyo para sa iba.
Exactly.
You can always help people by doing good. Pero hindi kailangan ganyang pahirapan.
Yeah. Exactly. Genuine good from a genuine heart.
Totoo.